Good morning! Andito ako ngayon sa ilog. Ayun. Maglalaba po ako. Bali dito po ako sa may poso. Kasi doon sa ilog, medyo madulas. Kaya para safe, dito ako sa poso. Ayan, si Poso. <clears throat> Ito ang aking mga labahan. Ayan, mga uniform ko. Marami po. Marami may labahan. Mag-start na may maglaba. Kasama ko ang tita ko. Ayan, naglalaba na ako ng uniform. Kasama ko ang auntie ko. <laughs> Dito kami.
Naglaba, sabi mo, naglaba ng panty, ang tagal. Maglaba.
<laughs> Maglaba ng panty, matagal daw. <laughs> Ayan, oh. Ang dami ko pang sasabunin. Kaya mag-start ako ngayon. Matatapos ako alauna. <laughs> Alauna, mayroon ako iti-therapy. Ito yung paligid namin dito, oh, di ba? Mainit ang panahon dito, oh. Yun, oh. Yun. <laughs> Laba mode muna si Inday. Natapos na maglaba si tita. Ako naiwan. Yun po, magbabanlaw. Thank you, thank you Lord. Tapos na rin ang aking labahan. Bibit-bitin ko na sampayan. Tanananan. Ayan, tapos na ako magsampay. Nasampay ko na ang mga damit ko. Oh, di ba? Ah, nakakagutom. Andito na mi. Oh. Mga sampay ko, dami. Magte-therapy na tayo today. Dito naman tayo sa Bacacay. Ito ang papuntang Ulag. Yung pataas. Ito ang papunta sa amin. Yan. Ito ang papuntang simbahan. Tapos, ito naman, papuntang Ilawod, pababa. O, di ba? O, nasa crossing lang, kaya lang malayo-layo ang aking lalakarin. Oh, papunta kay Jingjing. Jing, Jing, Jing. Siya yung tinetherapy ko rito. Nagkaroon siya ng accident before a year ago. Tapos ngayon nagre-recover na.
Ito si Jingjing a year ago bago ko siya i-therapy at yung kanyang itsura before. 2 years na ko na siyang tinetherapy ngayon at malaki-laki na rin ang naging improvement niya. Ito siya before ko i-therapy nung siya'y maglakad, mga
Si Ate Jingjing. Si Ate Jingjing.
Oh, ngayon, tinutulak ka na niya?
Second therapy niya ito, nakapaglakad siya ng ganyan at maganda na rin at malaki na rin ang recovery niya sa kanyang paglalakad, pagtayo at kanyang pag-upo.
Tinutulak ka na niya? Maganda ka na maglakad ah. Oo nga, ano. Oh, sige. Oh. Nakakababa siya dyan? May hagdanan dalawang baitang.
Nabaksak pa yan dati sa kanyang wheelchair.
Dahan-dahan. Hindi na siya nagwi-wheelchair.
Pero ngayon, kaya niya nang kontrolin ang kanyang paa, ang kanyang balakang, ang kanyang likod.
Ah, nasira na yung wheelchair. Oo nga, ang taas nun ah. Nakabaksak siya.
At maganda na rin siyang humakbang. At malaki na rin ang naging improvement niya sa kanyang paglalakad.
Oh, tingnan mo, ang taas nun oh. Ako nga, malalaglag dito eh. Aray. <laughs> Dito na kami ni Ate Jeng.
Mahigit halos 8 session na ang nagawa namin.
Nakalakad na rin siya.
At
Alalay muna. Pero mabilis kang maglakad ah.
ngayon, maganda at malaki na ang kanyang improvement at nagbago na din ang kanyang body after ng mga therapy niya.
Oh. Ano, masarap maglakad? Ha? <laughs> Hanap kaya tayo boyfriend? No? Dalaga si ate. Sige nga, tayo ka nga ate.
At nagre-recover na rin din siya ngayon.
Marunong na magtayo mag-isa? Uy, mabilis ka nang tumayo mag-isa. Marunong kang kumembot.
Before, medyo hirap pa siyang magsalita, maglakad, at
Oh! <laughs> Oy, sisikat ka, viral kayo bukas. Ano pangalan mo?
medyo malaki pa po siya at mataba.
Nakalimutan mo? Jenny, ano?
Pero habang nagte-therapy, siya po naman ay nag-i-slim at talagang motivation niyang gumaling.
Ilan taong ka na? <laughs> Sige na, huwag ka na mahiya. God bless you.
At napakaliksi niya at napaka-smart niya.
Ilan taong ka na? 5. Ah, 25 pa lang ba siya?
At kaya niyang mag-enjoy sa sarili niya sa kabila ng kanyang aksidente sa motor.
Oh, dalaga po siya. Baka merong gusto. Available. Hawak ka sa akin.
Ito yung therapy session namin na nag-e-exercise kami dalawa para makapag-balance siya sa kanyang paglalakad, pagtayo at pagmamarching.
March sa loob. Then, huwag kang lalakad. Bend mo to. Then, ito lang. Ito isa lang paa mo.
Para makita ko rin kung gaano na rin kaganda at ka-improvement ang kanyang paa na itaas.
Baba. Baba, baba. Baba. Ganun.
At sa kanyang pag-e-exercise, nakikita ko naman ang ganda ng paggalaw niya at nagiging maayos na rin ang paghakbang niya, pagkilos niya para mabalik sa normal ang kanyang pagkilos ng kanyang katawan.
Ganun. Yun. Buka. Sige, buka. Buka ka. Sige, buka ka. Huwag mong gagalawin. Ilagay mo lang dito sa gilid. Yan. Huwag mong gagalawin yan, ha. Ganun. 1. 1, 2, 3. Okay. Yan. Baba.
Tuwang-tuwa ako kay Jingjing habang nag-e-exercise kami.
Okay. Sige. Bend.
Mas malaki siya sa akin pero ngayon malaki na rin ang improvement niya at unti-unti na rin siyang lumiliit habang nagkakaroon din siya ng mga sariling exercises sa paglalakad at saka exercises kahit nasa bahay.
Bend mo baba. Sige pa, bend. Baba. Oh. Balance. Bend. Baba. Ikaw. Bend. Sige, bend. Baba. Bend. Kailangan maano mo yung paa mo.
At maganda na rin ang kanyang improvement sa pagkilos at maging sa pag-iisip ay nakakaintindi na rin siya at nakakapagsalita na rin ng maayos.
Diba? Yung balance mo sa isang paa. Iba yan, oh. Yan. Check ko yung lakad mo, ikaw.
Sige nga, paano ka maglakad ay?
Kung paano ka na maglakad para maayos natin yung lakad mo.
Mata, mata, mata,
Oo, lalakad ka. Oh. Tingnan ko yung ano ng kamay mo para aayusin natin kung ano yung dapat. O sige, kamay at saka ang dami mong ano ngayon ah. O sige, lakad. Ito.
mata, mata.
Itong paa niya.
Asa, sa, sa, sa. Pag natumba ka dyan, sa.
Ah, sige nga.
Mata.
Ma!
Sige. Tingnan natin kung paano siya maglakad.
Ma, naman!
Sige. Para pigano. Nalalas.
Oh, iayos mo yung paa mo, te. I-ano mo.
Hindi na ano.
I-ganito. Hindi, i-flat. Iyan.
Pag maato ika.
Sige, i-flat mo. Ibaba mo yung ankle.
Alam mo ika, basta sarap kita mo.
Ibaba mo yung ankle.
Bilad na lang.
Ibaba mo yung ankle. Pwede na siya mag-walker.
Hindi nga.
O kaya magtungkod.
Mala sa atin, ako lang kang borloloy. Tanggalin mo.
Ano?
Dapat maghawak ka ng tungkod.
Ano mo baka makapugsa ko.
I-bend mo lang yung tuhod mo. Yan. Sa kabila.
Pagkasay mo kan mabaka magkan sa
Yan. Ibaba mo yung ankle mo. Ito oh, ito oh. Ibaba mo.
Alin ta inay?
Oo, ibaba mo yan.
Ano mo tata?
Dahan-dahan.
I-flat mo, i-flat.
I-flat mo.
I-flat mo ate.
I-flat mo.
Nakatingkid.
Ay, ano?
Hindi. <laughs>
Arog mo kayo nita. Ta?
I-flat mo.
Arog ka no? Bako arog ka, arog ka.
Ganun mo. Ibaba mo.
Hmm.
Oh, sige. Ayan. Kasi, op, op. Para makita natin kung paano yung ano mo. Puwersa. Sige, masanay kang ibaba mo siya. Op, wag magmadali. <laughs> Sige lang, okay lang yan. Oh, ikot ka uli.
Wala pa ito.
Sige lang.
May isa.
<laughs> Ganyan siya umikot.
Pwede mo na bagaanan mo, kay Walker.
Ganyan siya umikot. Oo, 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 oo.
Magabata hindi ko na ano.
Ang ko na tayo dyan mga karpa.
Balance. Medyo ano pa. Nakatingkayad. Bakit nakatingkayad ang paa?
Oh, nag-ano siya eh, nagtikinted.
Nakatingkayad pa? Ha?
Pero kung minsan nagpa-plat niya, may ano kaya, may sugat.
Asan ang sugat?
Ewan ko na ano ba nangyari.
Patingin, ano nangyari? Natapilok to? Ala, parang diabetes ba to?
Hindi naman. Ayan, may sugat.
Ba't ang dami mong ganyan, sugat mo?
No!
Hindi, marami kang bilog-bilog. Nagka-chicken pox ba?
Ang tagal na yan. Buti nga, manipis, ano na eh.
Ah, yung... Ay, hindi maganda yung dito niya.
Ah!
Tendon mo.
Kumain kasi ng kumain ng ano, ng,
Bago ko siyang tinetherapy, i-check ko muna kung ano yung mga kailangang
Ang tendon mo. Hindi maganda, oh. Oh.
Oh!
Kaya ka nating kayad na?
iayos at ang kanyang pagsasalita at ang kanyang improvement.
Darating din ang araw, tayo'y dadanglay.
Okay lang. Sige, dire-diretso. Oh.
Ano?
Ano ka, nakalimutan!
gusto niya may nahilingan siya.
<laughs> Ah, nakalimutan mo yung kanta mo?
Ano ba?
<laughs> O sige, kanta ka. O, sige. Nakakabasa ka? O, ba sige, kantahin mo. Kaya mo basahin. Nababasa ba yan?
Hindi pa.
Nakakabasa na?
Magbasa-basa.
Diyan sa isang tabi ng morning gabi na naraan, muni-muni na iyong maisip, nagagaya mo na Sabi ko na ako sa'yo narayanayo.
Ano siya? Binabasa niya ba o sinusunod lang niya yung words?
Sunod-sunod na lang.
I said,
Okay. Sinusunod mo, okay. Oh, talented talaga si ano, Jing, oh. <laughs> Oh, di ba? <laughs>
kay tagal na nalang nalalangin, kung kailan na sa akin ay darating. Tulad mo, garara sa akin, nang sa mamuhay na ibigin. Masamasan ka, nayayang marama, ngunit muli nang nagasa. Sana ka, wag na ng iba, nang ibig ko, kaya nasagot sa mga dalangin, niligyan ng aming pangarapin. Kay tagal na kita ay kayo'y namatli, ninahayan, nagayawala sa akin.
Galing ah. <laughs> Ganda.
Namasdan ka, nayayagang narama, muli muli nang sanangasa. Nalalay ka, wala na ng iba, nang ibigay ko kita. Na magsagot sa mga dalangin, ninilig ang langit ng aming mga lambing. Nagaya alay kita, na gayo'y dumating, nanayaan, nanayaan na sa akin.
Pagpunit, pagpunit.
Di ba? Cute kaming dalawa. <laughs> Oh, siya si? Anong pangalan mo?
Arika.
Ha?
Arika.
Erica. <laughs> Ikaw talaga si Erica? We.
<laughs>
<laughs> Hindi, siya si Jing.
Jing.
Si Jing Jing, okay.
Jing Jing.
Ayan, nagmerienda kami ng Ibo sa Bicol.
Ibos. Ibos.
Ng Bicol Albay. <laughs> Kaya hindi ka pumapayat eh. <laughs> Oo, malaki na siya.
Talaga, talaga.
<laughs> Nag-practice siya maglakad kasi nanibago sa paa. <laughs>
Abanat ka. Ewan ko ba kung mimiss kita.
Oh, may miss ka talaga.
Ah.
Oh, i-hi guys mo na lang sila.
Shakakchok.
<laughs> So, yeah, hi guys.
Thank you sa
<laughs> Sa kape.
At kape.
<laughs> Coffee bonding kaming dalawa. <laughs> Salamat sa kape.
Kape. Thank you.
<laughs> You're welcome.
Welcome.
Game.
Ako'y natutuwa kay Jingjing dahil pagkatapos ng aming pagte-therapy ay nagkakaroon kami ng selfie bonding na nagkakaroon din siya ng self-confidence sa kanyang sarili at natutuwa din na rin siya sa buhay niya ngayon.
<coughs> Nagse-selfie kami. <laughs> Gayahin ko daw siya. <laughs> Oh.
Nade-develop na rin ang kanyang confidence at saka ang pagiging happy persons.
Ah, ganyan. Oh, yan.
At pati ang kanyang pagtitiwala sa kanyang sarili na siya ay gagaling ng mabilis. Kung nakikita nyo, ang kanang head niya ay medyo flat dahil dala ng motor accident ay nagkaroon ng surgery ang kanyang skull. At buti madaling nade-develop at na-enhance ang kanyang pag-iisip. After therapy ni Jingjing ay nagpa-therapy na rin ang kanyang mother at nag-selfie bonding moment na rin kami. Ang saya-saya pagkakasama ko sila at nagre-relax din ako sa lahat ng aking mission therapy kapag ka ang mga tinetherapy mo ay nagpapasaya din sa'yo. Itong huling therapy namin ng buwan ng September ay nagmamadali siyang pumunta sa mesa after therapy namin dahil gusto niya nang
Ang bilis maglakad ah.
merienda.
<laughs> Alalay ako.
Pag-upo niya ay bigla siyang nagsabi sa akin na
<laughs>
Palain kan Diyos
<laughs> Pagpalain daw ng Diyos. Palagi. <laughs> Ayan si Jingjing.
and Jingjing.
Ah, di ba? Si Ate Jingjing nagmamadaling pumunta dito kasi ang sarap ng merienda namin pagkatapos ng therapy.
<gasps>
Hot cake.
Ah, sayang. Sayang na.
<laughs> Kantahin mo nga yung thank you mo.
Thank you. Give me how to love. Show me when someone be that me now. Now I know there is nothing not good not to thank you.
Wow! Malinaw na ang words niya.
Oh.
<laughs> 4 years ago kasi, meron po siyang motor accident na. Galawin mo na nga yung kamay mong yan kung magagalaw mo. Patay pa ba yan? Sige. Oh, galawin mo nga. Sige. Oh, itaob mo. Itaob mo siya. Ganon. Kaya mo? Oh, nagagalaw niya na. <laughs> 4 years na niyang hindi nagagalaw yan, no? Ngayon, sige, baliktad mo nga. Ibaliktad mo. Oh, wing! <laughs> Ayan kasi, ano, gagawa ng ka-accident niya. <laughs> Kaya ganyan. Nahila na.
<laughs> Nahihila na. Kaya mo ibalik dito? Ha? Kaya mo ibalik?
Oh, sa'yo.
<laughs> Sayang. <laughs> Sayang daw. O sige, lagay natin dito. O. Yan. O, sige. Ano mo nga? Ito, i-open mo. O, i-open mo to.
Set me.
Ito, open mo siya. Tapos, isara mo siya. O, sige lang. O, sige, baliktad mo muna. O, sige nga, galawin mo. O, pabaliktad. Sige. Balik mo nga. Sige nga. <laughs> Sige lang, concentrate lang. O, para ano, galaw-galaw mo siya. <laughs> Nahihila niya na.
Ang malit ko man.
<laughs> Exercise mo lang yan para ano, magbuhay na yung kamay mo.
Na, hello?
Ha? Hala?
You. Thank you. Goodbye.
<laughs> Thank you, thank you, goodbye. <laughs> Yan lang yung alam mo. <laughs> Uwi na kasi ako bukas. <laughs> Ayaw niyang umuwi ako.
Mom.
<laughs> Pabalik pa naman ako eh. <laughs> Ah, di ba? Pabalik.
Thank you.
<laughs> Thank you. Thank you. Mag-e-exercise ka na lang palagi. <laughs> Ah, di ba? Oh, para oh, magkikita pa tayo. <laughs> Emotional eh. Pero happy yan. <laughs> Happy yan.
Happy, happy, yan na.
<laughs> Happy happy yan si Jingjing.
Na.
<laughs>
Thank you. Salamat po sa inyong suporta.
<laughs> Thank you po sa lahat. <laughs> Ayan, nakapagsalita na siya ng maganda.
Formal system.
<laughs> Dati hindi po siya nakapagsalita ng diretso.
Samba, oh, samba, samba, samba.
<laughs> Oo. <laughs>